Hindi pa ako nakakapunta.
Hindi yan pala nakapunta. Paano mo nalaman? Chismosa ka, nabalitaan mo? Hindi, joke. Maganda sa Australia. Uh, there are lots of uh, buildings, air, water, and everything that occupies space and has a weight. Hindi, maganda doon. Bukod sa Australia, saan pa gusto pumunta?
Sa Canada.
Sa Canada. Galing ka ng Pilipinas, pupunta ka ng Australia, tapos Canada, tapos lilibutin mo ang buong mundo. Hindi kayo nakakapagod yung gagawin mo. Pero maganda yan. At least marami kang ma-experience. May kapatid ka bang lalaki?
Wala.
Dahil biro lang. Huwag mo na, huwag mo na iisipin ng love-love, ah. Studies muna. Pwede yung crush-crush. Sa, sa, sa A B S C B N, sinong crush mo?
Si Sam Concepcion talaga.
Ay, ang arte mo! <laughs> Si Sam, ang gwapo ni Sam. Ang ganda rin ni Chocolate. Iba ang ganda ni Chocolate. Diba? Ang daming gwapo. Kaya ako talaga, bago ko matulog, nagbabasa ako ng mga magazine, nanonood ako ng mga show sa A B S C B N, tinititigan ko yung mukha ni Piolo Pascual, ni Sam Milby, ni Gerald Anderson, ni Jake Cuenca. Ayan, para mapanaginipan ko man lang. Kaso hindi ko napapanaginipan. Diyos ko. Minsan lang ako managinip, napanaginipan ko pa si Mike Enriquez, bad trip. Diba, ang saklap ng buhay ko, mananaginip lang ako si Mike Enriquez pa. Di malinaw na bangungot yun. O, pero Diyos ko, habang nire-rape ako ni Mike Enriquez, nakakatawa, tawa raw ako ng tawa, nag-enjoy ako. Oo, kasi si Mike Enriquez, habang nire-rape ako, kala mo nagbabalita pa rin. Sabi niya sa akin, Vice ganda, ang sarap mo, ito ng bird ko, abangan mo, nakatutok, pasok! Tatamtaman! Sabi ko naman, okay lang Mike, quit ko bukas, twenty-four oras! Cute, cute. O, at least may bag pa siya. O, complete accessories. Yung bag niya, terno sa, sa shorts at saka sa, sa shoes. Coordinated. Ang ganda mo manamit, in fairness. Sino nag-influence sa'yo?
Ako lang po.
Bakit wala kang barkada? Ganun. Hindi talaga, mga pang one hundred, no?
Wala pa po.
Tama ako, ah. Hindi, ilang taon ka na nga?
eighteen po.
Ah, eighteen. Ikaw naman mukha kang bata para sa edad mo. Ito eleven, pero mukha ng mga thirteen. Ganun. Pero ito eighteen, pero mukhang six lang. Oo. Tawa ka ng tawa. May mga nakikita ka bang hindi namin nakikita? Parang, parang may mga nakakausap ka namin hindi namin nakikita. Kanina ka pa tawa ng tawa, sabi ng mga magulang kong magkaroon ng boyfriend. Nung twenty-one years old ako, nagkaroon ako ng boyfriend. Nung nalaman ng tatay ko na may boyfriend ako, hinanap niya kung sinong boyfriend ko. Nung nalaman niya kung sinong boyfriend ko, galit na galit siya. Kasi gusto niya rin ang boyfriend ko. Hindi ko maintindihan. Pero mabait naman ang tatay ko, pero babatukan ako. Ugali niya kasi yun eh. Ayaw na ayaw niyang ginagalaw ang gamit niya.
Kanya kasing lipstick. Sabi ko sa, sa tatay ko, tay, bakit ka nagli-lipstick? Bata, pinagtatawanan ako sa lipstick. Sabi ko, gago, huwag kang tumawa, sa'yo mapupunta to. No? Ibinibilin yun sa mga henerasyon. Ganda-ganda nito. Oh. Nasaan ang boyfriend mo? Nasaan ang boyfriend mo nga?
Nasa bahay po.
Bahay nila.
Bahay nila.
Hmm, sigurado ka?
Opo.
Paano mo nalaman?
Sure lang po ako.
Hmm. Talaga. Anong gusto mo namang then oxygen tank? Sa mag-nurse-nurse ka pa. Kakanta tayo ha. O, ikaw naman, anong pangalan mo?
Rhea J.
Rhea J! Taray, Rhea, parang pangalan ng alkohol, di ba? Pagkatapos sa kubeta, Rhea. Ilang taon ka na, Rhea?
Guess mo?
Ano ba ito? Maghuhula na lang tayo, maghuhulaan? Ilang taon ka na?
Um, twenty-three.
Yung totoo. twenty-three, ikaw mukha ka ring bata. Ang taba-taba mo? Ano, no?
Healthy lang.
Kung healthy ka, ano to? Malnourished to? Ganon? Kaloka ka? Balot na balot ka pa, hindi ka ba naiinitan? Hmm, ano, no? Mo? Yung totoo, may boyfriend?
Oo, meron.
Ay, sige. Sana maging masaya kayong dalawa. Ano? O, game, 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 play. Masaya to ha, play. Buhay, buhay! Tadyakan ko, gusto mo tadyakan kita sa ribs? O, game, ulit, kamay. five, six, seven, eight. one, two, three. Kabila. one, two, three. Kabilang paa. one, two, three. Kabila. one, two, three. Okay, from the... Tunay, masayang tunay. Hep, hep! Anong hooray? Teka nga, bakit nagkaroon hep, hep, hooray sa prayer meeting? Sa prayer meeting, may hep, hep, hooray na? Ibis na he amen yung pare, hooray! Nabiro lang, niloloko lang kita. Ito naman, naniwala. Sabi, eh, para sa'yo, ang laban na to. Ang dami sinasabi. Nag, nag-weights ka ba?